Tanghaling tapat, oh, may toolbox. Talagang kailangan bibilangin talaga yung mga tao na lumabas. Ano, toolbox ulit bago magsimula sa tanghali. Ayan, oh. Grabe. Ang init. Toolbox. Toolbox sa umaga, toolbox nila tanghali. Ito ang buhay sa construction, guys. Kailangan sumunod tayo sa mga patakaran ng mga namumuno. Kahit na tanghaling tapat, toolbox. Ano, init-init, alauna. Oh, guys. Ito yung building, oh. Ayan, ng mga helmet dito. Dito. Ayos, ayos. Ayos.